Hello everyone, welcome ulit sa aking channel, AntingGaling T V. Ug karong adlaw nami diri sa Barangay Anahaw Elementary School, nagpa-food feeding ni sa mga bata. Sugod na ta. Ganito po kami mga boss, pa magpa-food feeding sa mga kabataan dito sa Barangay Anahaw Elementary School. Yan. Panoorin natin sila kung paano nila bibigyan ng mga pagkain, mga boss.
Si Sir Enzo kaning pagkuhan sa Kinsay mo guide?
Ayan o. Oh. Ito pala yung mga kasama ko, mga hindang vloggers, yung nakakulay green na t-shirt. Ayan o. Oh. Saka may idol kami dito. Ito. Kasama pa ito lahat. Ayan sila oh. Ayan na. Nag-line na sila, nag-line. Okay. O diba? Ang saya-saya mga boss. Pag na ano tawag nito, ah, uh, pakain ka ng mga bata, mga idol dito sa school. Ganito yan, oh. Marami yan sila, mga sixty-one silang lahat, mga student dito sa elementary school. Ayan na. O, di ba? Ayan, oh. Okay.
Asa may mong room?
Ang luto pala naming ulam ay apritada tsaka pansit. Ayan po. O, di ba? Ang saya-saya mga boss, di ba? Kita nyo naman, daming mga bata dito sa school. Kaya nagpakain kami. Salamat din sa sponsor namin.
Bro, pic- picture ta bro.
Wow, sarap niyan! Yan ang idol ko, Sagani. O, di ba?
Pangayo og plato day.
Sarap to mga idol. Tapos may juice pa kami doon, no?
Pasabawi diha ni Yoyo, pasabawi, pasabawi.